Hello, madlang people! Mabuhay! Hello, my darling! Let me see your face. Don't throw it back to your face.
Throw it back.
<laughs> Ayan na, meron ditong palaruan sa park. Pupunta nga pala kami ngayon sa sa court dito sa amin, sa loob ng subdivision. Dahil isasagawa ngayon ang pagre-rehistro ng National I D. Itong aking anak, eh, siya magpaparehistro ngayon. Ako tapos na ako noong June eleven sa barangay ginanap yung rehistro. And then, siya, dito ko siya inano kasi matagal siya mag magising. Kaya hindi ko siya sinabay dun sa barangay. <laughs> Kaya dito na lang siya, mas malapit pa sa amin. Malapit lang dun sa pastry. Kanina nagpunta na kami doon. Di ba nagpunta na tayo kanina? Maaga pa, mga nine before ten o'clock. Kasi para,
Paano kasi nine, nine, nine twenty, andun na tayo.
para ano kasi, para kami yung mauna. Hindi kami matagalan. Sad to say, wala pang preparation doon. Wala pa kami nakikita. Na kahit ano, mga naglalaro lang ng basketball. Sana ngayon, oh, lagpas, lagpas, ten o'clock kasi yung ano, yung umpisa dapat. Eh, anong oras na ngayon na? ten thirty na. Sana pagpunta namin, okay na, nandun na. At hindi pa ganong marami yung tao.
Pag wala yun, di na ako papa-national I D.
<laughs> Talaga eh.
Talaga, susunod na akong papa-national I D.
Barangay I D na lang, magpa-barangay I D ka.
Ano ba yun? Ba, maalis na eh.
Ang sunod na syempre, hindi ngayon.
Para saan ba barangay I D?
Nagagamit din yan dito sa ano, around Cavite. Pwede rin yan sa ibang transaction. Di ba po? Pwede rin ang ano din yung valid I D rin yun. Kasi katunayan din yun na taga ano ka, taga Dasmariñas. Ako kumuha din ako ng barangay I D ng June eleven kasi expired na pala yung aking postal I D.
Hey, Dasmariñas. Ngayong
Yan, kumuha muna ako ng barangay I D.
wala pa rin na. Ma.
Kaya lang, hindi ko pa nakuha.
Wala pa rin na.
Eh, tatanong na lang natin.
Boto natin. Maging si Jenny.
Ayan siya, oh. Ayan, nag-aandadali. <laughs> Halata ba na bagong gupit ang aking buhok?
Ay, nakatali. Makikita ba?
Tinorture ng anak ko yung buhok ko eh.
Siya nagpagupit.
Siya nag-torture niyan.
Ginupit ko lang siya nagpagupit.
Binigyan mo ako ng bangs, oh.
Kahit hindi ko pa, ano yun, may bangs ka na dahil ganun yung pagkakatali.
Saan ka pa dyan?
Uy, ako na. So, what tayo dito?
Oo. We're going to ask the H O A office
We're going on a ship with the favorite rocket ship.
if there's, mm, what do you call that? Out, outgoing uh, registration.
Baka enroll.
Eh, bakit yung ano, pag ano, enrollments, ay, uh, ongoing pala. Ongoing registration. Dahil ano na.
Hindi lang, titingnan ko ako.
Yun ata! Ayun yun! Ayan, meron na. Wait lang ah. Ayan, umpisa na pala. Buti konti lang yung tao. Kakagad kami ng ano. Akala ko.
Pinalayas ako kasi sobrang ganda ko raw.
<laughs> Akala ko kasi original itong birth certificate mo. Akala ko birth certificate. Bakit mag-isa lang siya? Dalawa sila dapat dun eh. Na-late siya.
Baka nag-C R.
Na-late siya ng dating. Akala ko original itong ano niya. So, hanapin ko pa yung ano, original.
Hospitality pero culinary arts. Kala ko ba pag hospitality sa hospital?
Okay, mamaya ulit. I-update ko kayo kung mahahanap ko ba yung birth certificate. Pag wala yung original, hindi siya makakapag national I D.
Huh? Para namang ito lang ang chance ko sa buhay ko makapag...
Sa S M na lang siya mag, ano na, sa S M. Kukuha muna kita ng bana.
Tapos mamang inasal tayo.
Naku po, gastos na nasa isip. <laughs> Gastos na naman ang nasa isip niya. Napalayo na nga. Magmangmang, baka mang inasar mo ko. <laughs> Tapos, maglayo, maglaro muna tayo dun.
Wala, wala.
Tara, hawakan mo to.
Ay, ano pa nagawa?
Ito, malay mo makita ko pa rin yung ano, hanapin ko pa rin yan. Lagay mo sa loob. Ala, ba't uuwi na tayo? May bibilin pala ako dun sa ano. Ano, sige.
Nagpapa-check up siguro ng mata yun. Nagpa-check up kaya sa mata yun?
<laughs> Mamaya na lang ulit, guys.
Ma.